Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ay pinaamyenda na ng Dangerous Drugs Board. Ito ay para gawing mas sensitibo sa karapatang pantao ang batas. Si Noel Talacay sa detalye.
Nasabat ng mga tauhan ng P D E A Calabarzon itong higit kumulang tatlong daang gramong hinihinalang shabu nito lamang June twenty-six. Katumbas ito ng dalawang milyong piso. Habang nasamsam naman ito ng P D E A Region three ang mahigit apat na raang libong pisong halaga ng hinihinalang shabu nitong June twenty-one naman. Batay sa datos ng Dangerous Drugs Board, nitong twenty twenty-one, nasa forty-one point five thousand ang reported illegal drug cases sa bansa, habang noong twenty twenty-two naman, nasa ninety thousand na person deprived of liberty ang nakakulong dahil sa illegal drug. Ang mga datos na ito ay nagpapakita lamang na patuloy pa rin ang paglaganap ng illegal na droga sa bansa. Sa kabila na may pinapatupad na hakbang laban sa illegal na droga tulad ng Oplan Tokhang noong nakaraang administrasyon. Andyan din ang Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Kaya naman panawagan ng D D B, panahon na na maamyendahan ang nasabing batas kung saan mahigit dalawang dekada na itong pinapatupad.
Part of the commitments will be to help the different sectors advocate for and champion the recommendations to push for the amendments. No?
Anya, kailangan maamyendahan ang R A nine one six five para magkaroon ng pondo sa pagpapatupad ng bagong pulisiya dahil mula sa law enforcement, dadagdagan ito ng supply reduction, public health at pagkilala sa karapatang pantao.
For example, if we want a uh, health-based focus when it comes to the implementation of our anti-drugs law, we advocate for community-based drug rehabilitation program, for example. If you look at the current law, there's no provision <laughs> about the community-based drug rehabilitation program.
Para maisakatuparan ito sa pangunguna ng United Nations kasama ang mga private sector, advocates, Department of Justice, Department of Health, D D B at iba pang mga sangay ng pamahalaan, nakiisa sa isinagawang Philippine Drug Policy and Law Report Summit. Layunin nito na makabuo ng mga pulisiya sa pagtugon sa illegal drug issues sa bansa.
Because one thing that you can see from this summit is how uh, uh, the government of, of the Philippines made an effort to really include uh, civil society, uh, the private sector, different international partners, uh, different departments from, uh, from um, the, the, the government from the Philippines to really have a whole of nation approach on, on changing this, uh, this approach to drugs.
Matatandaan, noong twenty twenty-three SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, sinabi nito na ipagpapatuloy niya ang anti-illegal drug campaign sa bansa pero bibigyan ito ng bagong mukha at gagawing bloodless campaign. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.